Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Ah, basta, Angela, Pops J, wala silang sinabi sa Pilipinas na pinaregister ng SIM card, tuloy pa rin ang mga text scams. At hindi lang yun, literal na kahit selfie ng unggoy nakakalusot sa rehistro. Pero kung selfie ng unggoy lang ang usapan, aba, meron na, na isang sentro na naging sentro ng mainit na debate tungkol sa copyright na nagsimula mula twenty eleven at nagtapos ng twenty eighteen. Ito ang larawan ng cute na cute na si Naruto, ang pangalan niya. O nga no, pogi ah. Isang makak na monkey na nakatira sa isla ng Sulawesi sa Indonesia. Kuha ito twenty eleven sa kamerang sinetap ng photographer na si David John Slater. Ang siste, iniwan ni Slater ang kamera niya na nakatripod na may remote trigger at hinayaang lumapit ang mga unggoy. At ang resulta, aba, ang ganda ng ngiti ni Naruto. Pang toothpaste commercial talaga. Walang sinabi ang mga taga Planet of the Apes. Pero nagsimula ang mga usaping legal nang pinublish ng Wikipedia ang picture niya na walang permiso. Yung picture na kuha ng photographer. Pero pumalag ang Wikipedia at sinabing walang karapatan si Slater dahil technically ang unggoy ang may kuha. Therefore, ang unggoy ang may hawak din ng copyright. Pero depensa ng photographer, sa kanya pa rin nanggaling ang ideya at ang setup kaya naging posible ang larawan. Pasok ngayon ang People for the Ethical Treatment of Animals o PETA na dumulog sa korte ng twenty fifteen para ipaglaban na sa unggoy daw dapat ibigay ang karapatan sa larawan. Pero dinismiss ng isang Federal District Court ang kaso at sinabing under U S law ay hindi pwedeng magmay-ari ng copyright ang isang unggoy. Ta- taong twenty seventeen, nakipag-ayos ang PETA at ang photographer. At sa kanilang settlement ay pumayag si Slater na i-donate ang ilan sa kanyang mga kikitain sa mga proyekto ng mga wildlife organizations. Yun nga lang, sumunod na taon, binasura yan ng appeals court at naghatol na hindi maaring humawak ng karapatan sa pag-aari ang mga hayop. Nako, mga paps, mabuti na lang kung hindi ay ilang unggoy din kaya ang gagaya sa pagdedemanda, lalo na sa mga tindahan sa U-Belt na tuwing magpapaserox ka ay laging nagpapaalala. Bawal ang nakasimangot dito. At yan ang headlines noon, history ngayon. May replay ang tadhana. Dahil bilog ang balita, smile naman tayo dyan. Friday na bukas, Pops J and Angela.
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.